Kwento ni Tito.
Sa isang magandang araw, may isang aso na masayang naglalakad sa tabi ng ilog. Hawak niya sa kanyang bibig ang isang malaking piraso ng masarap na buto na binigay ng kanyang amo. Tuwang-tuwa siya sa kanyang pagkain at hindi makapaghintay na kainin ito sa kanyang paboritong lugar. Habang naglalakad, napansin niya ang kanyang repleksyon sa malinaw na tubig ng ilog. Ngunit hindi niya naintindihan na ito ay kanyang sariling anino lamang. Sa kanyang isip, may isa pang aso sa tubig na may hawak ding buto at sa kanyang paningin, mas malaki at mas masarap pa ito kaysa sa hawak niya. Naging sakim ang ating kaibigan. Hindi siya kontento sa masarap na buto na hawak niya. "Gusto ko ring makuha ang butong iyon," wika niya sa kanyang sarili. "Kung makukuha ko iyon, dalawang buto ang mapapasa akin." Kaya naman, binuksan niya ang kanyang bibig para tahulin ang buto na nakita niya sa tubig. Ngunit sa sandaling iyon, nahulog ang totoong buto mula sa kanyang bibig at tuluyang nahulog sa ilog. Hindi na niya ito nabawi pa. Nalungkot ang aso. Hindi lamang niya nawala ang masarap na buto, kundi nawala rin ang buto na akala niya ay makukuha niya sa tubig. Doon niya napagtanto na ang kanyang kasakiman ang nagdulot ng kanyang kawalan. Alam niyo, mga kaibigan, may mahalagang aral tayong matututunan sa kwentong ito. Minsan, sa ating pagnanais na makakuha ng mas marami, hindi natin napapansin na maganda na pala ang nasa atin. Dapat tayong matutong magpasalamat sa mga biyayang dumadating sa ating buhay. Hindi palaging mas maganda ang mga bagay na wala sa atin. Minsan, sa ating kasakiman at hindi pagkakontento, maaari pa nating mawala ang mga mahalagang bagay na hawak na natin. Kaya importante na matuto tayong pahalagahan at pasalamatan ang mga biyayang mayroon tayo. Sa susunod na makakita kayo ng isang bagay na mas maganda kaysa sa nasa inyo, alalahanin niyo ang kwento ng asong ito. Mas mabuting maging masaya at kontento sa kung ano ang mayroon tayo kaysa mawalan ng lahat dahil sa kasakiman. Nagustuhan mo ba ang kwento na ito? Kung nagustuhan mo, baka naman mag-like, share at subscribe. Pindutin na rin ang notifications bell para laging updated sa mga kwento ni Tito. Maraming salamat!